Hello! So, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating reading. Astrological reading ito para sa mga Gemini. So, pag-usapan natin yung new moon na magaganap ngayong June twenty-five, twenty twenty-five. Anong maaaring maging effect nito sa'yo? By the way, don't forget na mag-subscribe sa ating channel, hit the notification bell at mag-comment na rin kayo sa baba. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. So Gemini, yung new moon na ito ay uh, maapektuhan nito ang iyong mga material wealth or uh, kung ano yung mga material possession mo, finances mo, money. And new moon represents new beginning. So maaaring magkaroon ng mga new beginning sa'yo na may kinalaman sa iyong um, material possession, like yung iba pwedeng bagong career, bagong pagkakakitaan, or pwedeng yung partner mo, no, ay magkaroon ng bagong source of income, or pwede rin namang magkaroon ng mga bagong gamit na maisipan bilhin around this time. By the way, ang effect ng new moon could be a week before or week after, no? Or uh, dun mismo sa date na nabanggit, which is June twenty-five. So, pwedeng ma-experience ito. So, mga bagong gamit, bagong um, pagkakakitaan na either ikaw or partner mo, no? And, uh, of course, pag ang partner ang nagkaroon ng uh, new source of income, damay ka na din doon. So, napakaganda nitong new moon na ito. Especially, itong new moon na to is happening in the sign of Cancer. So, Cancer is home. Cancer is, uh, represents, um, mother. So, yung iba sa inyo could be mga new beginnings sa area ng home and or mga gamit or bagay na may kinalaman sa home. Improvements or new beginning, no? Uh, pagdating sa tahanan mismo, pwedeng magkaroon ng mga improvements dyan, no? And uh, around this time, full moon, very favorable ito, lalo na na nagkakaroon ng pagtatapat ang new moon, ang sun, and ang uh, the planet of Jupiter, which is the planet of expansion, growth, and luck. And eto, dahil dito kung ano man yung mga bagay na sisimulan mo ngayon, tiyak na magbibigay ng growth ito sa inyong pamilya or sa inyong home, no? Kasi Jupiter expand. And uh, napakaganda nito dahil damay ka, damay ang buong pamilya. So kung ikaw magkakaroon ng new beginning financially, pwedeng ma- maramdaman din ng pamilya mo, ng mga tao sa tahanan ninyo, yung growth na mai-experience mo or yung new beginning, no? Na gagawin mo. And ganun din naman sila kung sila yung magkakaroon ng new beginnings. But anyway, ang concentration nitong new beginning na to is pagdating sa'yo financially, okay? And material uh, possessions. So, mag-focus ka doon. Thank you very much. Uh, hopefully na mag-iwan ka ng comment sa baba. Ingat kayo lagi and bye-bye.